Ngayon po, uh, isesentro pa rin natin yung mga boses ng mga victim-survivors natin. Um, pakinggan po natin yung testimony ng ating unang saksi kasama po natin ngayong araw. And uh, I have in my hand his affidavit under oath. So, Elias Rene, uh, you have the floor para basahin ng inyong affidavit. A ako po si Elias Rene. Nasa wastong taong gulang takatira po sa Pasay City, matapos manumpal sa ilalim ng batas at nagsasaad. Nakonvert ako sa Kingdom of Jesus Christ noong 2015 uh, sa pamamagitan po ng aking pagiging miyembro ng Keepers Club International, uh, na isang youth organization ng simbahan na nagre-recruit sa mga paaralan, kasama ng aking high school sa Tacloban City. Nag-aalok po sila ng fake scholarship para mainganyo po ang mga kabataan. Ampat um, pag nahumaling ka na po sa kanila, yung unti-unti na po nilang ipapakilala si Apollo Kibuloy, na siya daw ang anak ng Diyos, at siya ang may-ari ng sanlibutan. Pumasok ako sa full-time ministry dahil sa paniniwalang iyon at buong pusong inalay ko ang aking sarili sa kingdom. Sinabihan po kami ni Kibuloy na iwan niya namin ng aming pag-aaral, ang aming pamilya, at aming mga pangarap sa buhay dahil kailangan namin mag-focus sa mga ipapagawa niya at para daw kami ay maligtas sa aming mga kasalanan. Pagkatapos po na aking baptismo, pinang area po agad ako at ang ibig sabihin po nito ay ang araw-araw na panlinimos sa mga kalsada, mga restaurant, plaza, mga malls at mga bahay at may mga tinatawag na goal ukuta kami araw-araw na dapat naming makuha ang pera. 3,000 po ang aking goal every day na kailangan ko po ito makamit. panggap po akong pipi at bingi. Kung hindi ko po ito maabot, ay papaluin po ako at di, ko, di pa ako papakainin. Pag bare naman po, o mula September to December, ay mas puspusan po ang aming pamamalimos million po ang aking goal na kailangan ko makuha at maibigay kay Kibuloy sa loob po ng apat na buwan. Kaya 8 a.m. to 11 p.m. ako na mamalimos. Halos wala na pong pahinga at kain. Gumagamit din po kami ng mga fake charity para mas nakakaawa kami tignan. Kalaunan po ay naging youth leader po ako daging tasks ko po ang pagre-recruit sa iba pang mga kabataan na umanib sa umanib po sa simbahan at mamalimos din. Dito na po ako magsimulang magtanong at magduda. Nagigilty po ako na mag-recruit ng iba pang mga kabataan. Gusto ko na pong umuwi sa amin, pero sa sa isang banda po, wala na po ako mapuntahan dahil iniwan ko na po ang pamilya ko. Nung nahalata na nila na po, ako po ay may agam-agam, pinadala po ako sa Central Headquarters sa Davao. Akala ko ay matutupad na ang pangarap, ang pangako nila sa akin na uh, pag pagpag-aralin sa Jose Maria College. Pero di lang pala nila ako sa Glory Mountain, kung saan po dinadala yung mga sanction workers. O yung mga naka, hindi nakakakuha po sa mga kuta nila. O ang kailangan ng pag to. Ako po ay naging landscaper ni Kibuloy sa Glory Mountain. At doon ko na po naranasan ang pananakit mismo. Sa kamay ni Kibuloy, pag hindi po siya nag nagagandahan sa aming landscape sa mansion niya, sinasampal niya po kami at pinahampas. Mga apat ito, mga apat beses ito sa isang linggo sa Glory Mountain po, pag dumadating po si Kibuloy, sakay ng chopper, may dala po siyang mga malalaking bag na laman po ay mga iba't ibang uri ng baril. At nilalatag po ito sa tent. Nakatabi po ng mansion niya. Minsan po pupunta do din po doon si former President Rodrigo Duterte at former Mayor, Davao Mayor Sara Duterte. At pag umaalis na po sila doon sa Glory Mountain, dala na po nila yung mga bag. Na siya pong bag na nilalagyan po ng mga baril. Noong 2020 po, nagpaalam po ako na umuwi sa amin. Dahil hindi ko na po kaya yung pananakit ni Kibuloy. Inasign naman po ako, pero hindi po ako pinayagan. Inasign naman po ako sa personal assistant ni June Andrade, na isang sa mga mataas na official ng kingdom dito po ako nakaranas ng mga sexual abuse. Pinipilit. Ya ako na. Ip... Pinipilit niya po ako i-blowjob. At i-masturbate siya. May bas-bas naman do ito kay Kibuloy. Tinumong ko ito sa Executive Secretary ng Kingdom at CEO ng McDonald's KJC na si Eleanor Cardona. Pero di ako piniwala, hindi po naniwala bagkos pinagalitan ako sa Dampal dahil grabe na daw po yung yawa sa loob ko. Pinagfasting ako ng pitong araw na walang kain. Gusto ko na pong tawagan yung family ko para humingi ng tulong. Pero wala na po akong cellphone. Kalagit po ng 2020. Ako po ay nasa sa SME 9 News sa Makati. bilang po researcher. 8 a.m. to 4 p.m. po yung duty ko sa newsroom. At 6 p.m. to 11 p.m. na po ako namamalimos. Si Tina San Pedro po, na boss namin sa SMNI. Ay, siya din nagsasabi sa amin na kailangan namin mahit yung aming mga goals. Minsan din ko, hindi ko po ito naaabot dahil na rin sa pagod sa duty sa newsroom. Kaya sinasampal po ako at sinakampas ng libro ni Tina San Pedro. 2021 po ako umalis ng tuloy ng kingdom buong, buong loob ko at kahit natatakot ako, sabi ko hindi na ako magpapapigil pa. Noong unang araw yun nila ako payagan, pero kalaunay pumayag sila matapos ko sabihin na kakasuhan ko si Tina San Pedro. Pero bago po ako umalis ng uh, seminay, kinausap po ako ng seminay CEO Marlon Rosete na wag na wag daw ako magsasalita tungkol sa kingdom, anong mga nalalaman ko, especially sa mga nakita ko sa Glory Mountain kung hindi ipapakulong daw ako at maw mawawal ako dito sa mundo. Nanahimik po ako ng ilang taon. Bit-bit po ang trauma, ang aking mga pinagdaanan, lalo na po ako ay member ng LGBTQ community. Maraming salamat mo. Maraming salamat, Elias Rene, sa pagbasa ng iyong affidavit sa aming komite kahit ay napakasakit. Um bago ako magtanong ng mga follow-up questions sa inyo, nais ko pong i-acknowledge ang presensya uh, ni Senador Robin Hood Padilla. Uh, Sukran sa pagdalo ninyo. Meron po ba kayong opening statement bago ko tanungin si Elias Rene? Uh, isang magandang umaga po sa ating uh, ginang na tagapangulo. Uh, makikinig muna po ako. Maraming salamat po po. Salamat, Asen Robin. Sige po, uh, balik ako sa inyo, Elias Rene. Uh, ang sabi mo dito sa inyong affidavit, nung una kang nirecruit sa Keepers Club International, ang pinangako sa iyo ay mag-aaral ka, ano po? Uh, natuloy ba na makapag-aral ka pagkatapos mong ma-recruit? Um, 'yun po yung pinangako ni Kibully sa amin sa mga youth na Uh, papag-aralin kami sa Jose Maria College. Pero ang uh, sinasabi niya sa amin is um, kailangan lang namin ma-hit yung mga goal na binibigay niya sa amin every day at every month na 1.5 million. Kami na is next year mag-aaral na kami pero hindi naman natuloy. So may condition pala yung pangakong makapag-aral ka at ang condition ay yung goal or yung quota na sabi mong halaga ng perang malilikom araw-araw or twin twin ber months? Yes po, Madam Chair. So, sa makatuwid, pagkatapos mong ma-recruit, hindi ka na nakapag-aral, kundi limos na lang ng limos ang pinagagawa sa iyo. Yes po, Madam Chair. Sabi mo rin, uh, nagbabanggit kayo ng mga NGO na ginagamit nyo para makapaglimos. Nabanggit mo halimbawa alias Rene, itong Children's Joy Foundation. Tama ba na ito di, di umano ay isang orphanage? Uh, yes po, Madam Chair, kasi every uh, bare months po yung tinatawag na month of blessings. Uh, dito po kami yung uh, goal po namin is one, mga million po. Tapos uh, pinapagamit po kami ng mga fake charity like Children's Joy Foundation. Uh, pinapasama po sa amin yung mga kabataan age 16 to 13 to 16 para po mamalimos so uh, ano yung utos sa inyo na sabihin tungkol dito sa Children's Joy Foundation or yung iba pang mga NGO di umano or anong utos sa inyong sabihin tungkol dito sa mga mga bata, mga teenager na kasama nyo na 13 to 16 years old I'm particular po sa, sa GCGF um, sinasabi po namin, meron po kami mga binibigay ng letters. Tapos yung nakasaad po is tulong po para sa mga kabataan. Ano-ano yung iba pang mga foundation na bukod dito sa Children's Joy Foundation na kumbaga pinapagamit sa inyo para makapaglimos? Um, Children's Joy Foundation po is para sa mga kabataan. Then, handog ng pagmamahal association. Um, alay sa may kapansanan para po sa mga may kapansanan at Psalms of David para po sa mga youth at Philharmonic Orchestra po sa para sa mga musician and artist. Pwede po bang tanungin sa kay Yusek Dimaporo sa DSWD? Pwede po bang i-check ng department kung ito pong Children's Joy Foundation unang-una na ay rehistrado sa inyo? At Pati na rin po yung ibang binanggit ni Elias Rene, handog ng pagmamahal, alay sa may kapansanan, Psalms of David, at tama ba yung narinig ko? Philippine Philharmonic Orchestra? Ah, Philharmonic Orchestra po. Phil Philharmonic Orchestra. Philharmonic Orchestra. Maari po bang i-check, ma-i-check yung Sektimaburo? Yes, Madam Chair, we will check it and provide you a, a report as soon as possible. All right, salamat uh, sa uh Yusef Dimaporo, Hatid bago ng susunod na hearing po.